Luma, ayan o. Yung luma. Ayan. Ito yung luma. Ihilang naman sila dito at saka meron tayong ditong hian sa lalaki. Ayan. Ayan, hian sa lalaki yan dyan. Nabuhusan lang namin ng ano, muriatic. Tsaka dito sa likod, ayan. CR nito dito. Kailangan mapaano ito, mapaayos na rin kasi ano, medyo ano na. Good morning, good morning mga kabayan. Dito tayo ngayon, maglilinis tayo ng ating mga CR kasi gagamitin bukas ng umaga dahil meron tayong birthday na magaganap bukas dito sa ating cover court. Kaya maglilinis tayo ng ating mga kubeta. Ayan. Mga kubeta. Saka ito yung ating kubeta. Yung isa nalinis na natin. Ito na lang, dalawa. Malilinisin natin mga kabayan. Good morning, good morning mga kabayan. Tapasin muna natin. Ang magandang ano dapat. Kasi marumi. Araw-araw ginagamit. Para malinis. Ayan. Ayan, binawasan muna natin yung dumi. Ngayon gagamitin natin yung ito na. Pangkuskus dyan sa mga tiles. Lalagyan natin ng sabon mga kabayan. Para malinis.
Ito na ang ating natapos na CR. Maganda na. Open sesame. Ayan. Malinis na. Handa nang gamitin bukas. Tatlo to, tatlo. Isa. Andito naman yung isa. Ito yung panglalaki. Iyon, pang babae. Ayan. Tingnan natin. Oh, malinis na. Okay na mga kabayan. Good morning, good morning. Katatapos ko lang maglinis ng ating mga CR. Ito yung PW. Yung may kailangan dito, yung magsi-CR, yung may wheelchair. Pwede yung walang wheelchair, pwede. Pag wala namang may ano, kasama sila may ano, problema. Ayan, malinis na. Ito ang pinakamalaking CR. Kasi kailangan talaga malaki dahil may wheelchair siya. Kaya ito, malaki yan. Malinis na siya. Yan. Handa na siya bukas. Kasi bukas gagamitin to. Ayan si mama yo. Oh. Oh, hirap na. <laughs> Ala, ang lalaki naman ng unan mo. Mukhang may balak ka na naman. Oh, hirap na maglakad si ano, Nanay Hilda.
Okay, tapos na ang ating trabaho. Pahinga muna tayo kasi medyo napawisan tayo. Good morning, good morning, good morning mga kabayan. Inom muna tayong tubig. Ano na? Ako tapos na akong trabaho ko. Malinis na ang ating kubeta.
Tuyo na.
Di pa, eh ano ko na lang muna yan, ilalak.
Oo, tabagamitin ng buksan.
Para bukas ko na lang ano yan, buksan. Bye-bye. Kasi may doon sa likod may kubeta naman para sa mga naglalaro lang. Ito pag ano, may mga okasyon dyan sa court, tsaka namin ito bubuksan itong bago. Dito may mga CR kami dito na mga luma. Yung dati pa tong CR. So bago kasi ito eh. Ito yung luma. Ayan o.
Sana ginalis mo yung karton doon.
Yung luma. Ayan. Ito yung luma. Ihilang naman sila dito. At saka meron tayong ditong hian sa lalaki. Ayan. Ayan. Hian sa lalaki yan dyan. Nabuhusan lang namin ng ano, yung muriatic. Tsaka dito sa likod. Ayan. CR nito dito. Kailangan mapaano ito, mapaayos na rin. Kasi ano, medyo ano na siya. Yung tiles niya, sobrang tagal na ng tiles. Ayan. Mayroon tayong dyan mga kubeta na ginagamit sa mga naglalaro lang. Bye-bye.